Yun, magandang tanghali po mga kaharabas. Eh, tamang karating lang po namin kaninang umaga, eh, medyo maulan.
Yok, timbangan yok.
Eh, hinihintay-hintay po namin yung update ni Busing. Eh, ngayon raw po ay hahango na. Eh, yung ibang kasamahan po namin ay umuwi. Eh, hindi rin po nila alam na hahango po kami kaagad. Kaya kinchat ko na lang sila.
Biglaan lang karabas.
Biglaan po.
Alam, hindi pa makahango eh.
Uy, nakadali naman si Paeng.
Uy. <laughs>
O, pangulam to doon sabi ko.
Boy Pitik pa rin, ang kameraman.
Ha?
Balik pa rin kay Boy Pitik. <laughs> Talagang ganun buhay mga karabas.
Wala, apurado magawa yung cameraman namin eh.
Tatat.
Atat.
Sabik sa ano?
Di, pasok sa ay, pasok sa ano?
Eh,
Ha?
Tanggalin sa ano?
baklasin yan, Brad.
Oo nga.
Plastic.
Doon na, paglipat na natin doon sa ano?
Dito na natin file.
Yan nga.
Dito na natin file.
Magkuha pa nga sila.
Magkuha ba?
May file ba ako doon, Kap?
Ipon lang to dito para mag ano yung yelo.
Sino sila?
Page G, S G.
Si Pings J at si ano.
Buds.
Ayun.
Ano yok, timba.
Manghiram sila ng banyera.
Ano tagil bang natin doon?
Kaya nga.
Oh.
Mabigat dito?
Ito ang aming huli mga karabas.
Kunti lang ang huli ni Raptor. Medyo malakas po kasi mga karabas.
Paspas mo dito.
Yang.
Isda.
Hugasan kaya natin para medyo maano.
Sakan sana eh.
Paspas yan.
Na, Jok, paano mo yung ano doon?
Yung.
Pansaksak. Butasan niya.
Wah.
Hindi, wag yan, wag yan.
Huwag yan, itaas.
Wag butasan.
Yun na, puro lang.
Waswas na natin dito.
Huwag mo hugasan.
Ha?
Wag nugasan.
Huwag na hugasan, maganda yan eh.
Huwag mo na, huwag mo na hugasan, ano?
Magainit lalo yan.
Sariwa yan.
Yan lang.
Ayun, kunti lang ang huli ni Raptor mga kaharabas.
Sariwa.
Sana susunod na paglawat ay palarin ulit kami.
Mga ganun sana. Hindi, dyan na yan.
Alos sa, alos sa pa.
Bayawan ko na.
Wala rin pala ano. Huli.
Ha?
Atin si Banyera lang sila rukok.
Sila?
Larok-rok.
Hindi nga.
Hmm, Banyera lang daw.
Medyo mahina tayo.
Di ba pag-alis natin doon sa Guntaw? Sila rin pala nagpalit doon.
Ha? Ah!
Hindi.
Ito, ano, Ruk-ruk.
Kabayo.
Umuwi na?
Drop, na mas dumipat mamaya dito na. Talaga sabi ko, pag-alis namin, kayo rin pala pumalit yan.
Si Bandera lang huli na.
Taka, hindi kaya, sabi, dito kaya taga.
Malakas talaga no?
Oo.
Lalo ngayon siguro doon.
Ay, nga, nga, may signal.
Mm.
Pag-alis ka natin na, wala pang signal yun.
Pang isang buwan talaga oh. Kapal ng yelo, mga karabas.
Pang isang buwan. Pang isang buwan.
Panigurado.
Ang sumbo talaga yung ginawa ko rin ah.
Ano,
Panigurado.
Huwag na hugasan ang sarili sa di na hugasan yan.
walang, walang siraan.
Kasi yung laway baga ng madulas-dulas.
Yung page, yung oo.
Mm.
Na bandera.
Kailangan talaga madulas kami, no?
Gan ganun pala yung app. <laughs>
<laughs> Yun, no? Yan mga karabas, yan ang kapitan namin.
Panay sa madulas.
Mga harabas, si kapitan namin hindi pa sana uwi. Talagang ano niya ang huli namin dahil konti. Eh no choice po dahil may bagyo at naubusan din po kami ng pamain.
Kumain.
Eh kung kami po talaga napag ano namin hindi po sana kami uwi. Eh may bagyo po at naubusan kami ng pamain.
Wala eh.
Kaya no choice po.
Kaysa naman, kaysa naman na doon tayo nang abuti ng ano, kasagsagan.
Kaysa magtatambay po kami. Tat kung tatambay lang rin tayo doon wala.
Wala din.
Sinampasan namin yung isang piraso, mga three hundred kilos. Sayang.
Din sana, <laughs> mga karabas. Sayang yun.
Kailang bawal. <laughs> Kaya binitawan na lang buhay. Kalaki-laki ng saranga.
Malapad pa mga karabas dito sa ano, bangka.
Bawal na tayo ulam noon kung sinampa natin yun.
Malaki pa yun, mga three hundred kilos.
Kalapad-lapad ng saranga.
Wala kasi king kuna ni Bagwis eh, no?
Wala nga.
Oo, dapat kung gano'n na lang. Wala pa namang atras yun.
Yung bitawan lang mo. Sayang.
Walang atras yun.
Tawan. Oh, ilahila kami na. Nahila yung kitang namin.
Walang atras yun sa nga.
three hundred kilos? At three hundred kilos.
Lapad dyan oh, kasi lapad ng batik na yan.
Lapad ko doon, oh. Wala doon, abot ko doon.
Grabe.
Hindi mo tama samta, lakas lakas na.
Anim nga, hirap.
Oh, hindi nga maiangat.
Ang malaking sayang talaga doon, hindi nakuha ng ano, video.
Video.
Kuna-kuna sana ng video yun, di. Kitang-kita nila.
Ay, busy-busy kasi lahat eh.
Gaano kalaki.
Ako kan
Alas na taranta.
Dito ilagay, oh. Tagilid dyan. Dito pa. Pan, dito ilagay.
Ano ito?
Sige, kapitan niya kanina tayo.
Sa akin yan.
Makalabas yata kami. Kaya, ano, luwago. Pop, baka makalabas yun, oh.
Asa man sila dyan?
Gusto.
Ay.
Thank you, Bon.
Kaya hindi ako makauwi-uwi kanina. Eh, naalangan ako sa baka mag-chat bigla si Busing. Hindi nga kami kamali.
Sabay yata pala no? May biyahe pala yan?
Masabay dyan, ayan o. Oh.
Yung flying pisa?
Oo. Siyempre maganda mag-bahay Brad.
Yan talaga.
Yun nga.
Ano talaga, mura dyan.
Kaya ba ano?
Mas mura dyan.
Ay, ngata yung sa ano.
Pantayan na makuntong banyera.
<clears throat> one five lang yun, makaraan na yan. Sa banyera.
Wala pa wala pa tayo budget.
Kahit limang palmira ah.
Hindi, pag ano?
Ano ba?
Oh, marami man naman sila ano kap.
Madako na rin yun.
Ay, bangka yan.
Ngayon, siyempre, alam na kung anong mga kulang, yun ang dapat, ano yan, agapan.
Agapan. Para sigurado tayo na
Para hindi na tayo maano, malangan, makarabas.
punta ka ng malayo, kulang ang dala. Wala eh.
Kaya nga sabi ko, kulang, kulang talaga ito naman lalaban tayo, wala tayong pang
Sayang, bitin ang laban.
Ay, nakarating pala tayo doon ng tower. Ay, kung wala lintikan, din.
Wala.
<laughs> Dalawang araw lang, wala na. Wala pa.
Pero at least kahit paano doon makapang tulingan tayo.
Oo, oh, yun,
O, kung sana.
Eh, oo,
makasubid-subid.
Kaya lang, malakas nga.
makasubid tayo doon. Nga lang, malakas.
Malakas talaga.
Yun ang huli ni Raptor.
Uy, yun!
Yun! Yun, wala yan!
Pulso, pulso. Pulso, pulso.
Ay, matibay yan!
Pulso, pulso, pulso.
Pulso, ay, pulso!
Pulso, do, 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 ay.
Ay!
Ay, sa ba? Sa isa lang, Brad.
Yeah. Nagdali-dali ah.
Ay, kung hindi pa naman siya umuwi, Brad.
Pero doon na talaga din sa, ano, sa isa na to.
Ah.
Ito talaga.
Iyan talaga, totoo, totoo yan, sabi.
Totoo, totoo talaga, totoo. Totoo yan, totoo, nagsabi.
Ito talaga to.
Sino?
<laughs>
Aminin na, aminin.
Eh, ako talaga nyo. Nagting nyo. Kaya ng ilan kanina.
Para ba sila Pinks G at Buddy ng hiram ng banyera kay Kuya Atan.
Neutral, neutral.
Isda kasi namin ay doon namin isasabay kay Kuya Atan. Nagpango rin kasi si Kuya Atan ngayon.
Mga karabas, nag-aakot po kami ng ano, ng apat na tonelada.
Uy. Ilan, ilan?
Apat na tonelada.
Apat na tonelada daw.
Apat.
Pag hinanapan ka ng busing, bahala ka magpuno. <laughs>
Apat. Minus zero. four hundred.
Bantay kayo, bantay. Di, sagwan mag, ano, sangkal.
Doon sila daw muna, wala na silang banyera bakante.
Ha?
Doon sila daw muna, wala silang banyera bakante. <laughs> Hey, ano sabi? Doon sila daw muna, walang bakante banyera.
Wala mang butas yan.
Uy, ha? Wala man talaga puta siyempre.
Wala mang butas.
Hindi mo talaga nabutasan yan.
Hindi, may butas to. May butas to.
Hindi man yun. Aroy, hindi man binigay sa amin.
Ayan, binigay sa inyo?
Hindi binigay.
Walang banyerang bakante.
Wala nga silang banyera bakante.
Sige.
Ninakaw lang namin ito doon.
Hmm. Kasi sino kayo nagsabi?
Ha?
Kasi sino kayo nag...
Sa kay ano, kay Kuya ano?
Kay Norje.
Greg?
Si Norje. Kay Norje kami sabi.
Kay ang mga banyera ano.
Bakante. Si Norje mga kapahama dyan.
Sa?
Si Norje.
Nurdi nga.
Oo. Kaya ata nagbigay sa amin.
Diyan si Kuya Atan?
Hindi, ata na yung tauhan lang nila.
Ah, kala ko si Atan.
Tauhan lang nila. Yung karayos din.
Oh, bayo!
Hindi. Ilan, ilan piraso ka? Tambo?
Ay, hindi mo sinama ka? Hindi mo sinama yung talo? Nag...
Dagdagan mo rin eh.
Yan, tindahan?
Gusto na yung ano dapat yan?
Hindi, pasok na kayo dito.
Durugin nyo, durugin nyo.
Ano parang nangina ka manyo?
Kita mong nag...
Ay, isa nga, pinulsuhan ko eh.
Oh.
Okay.
Yung ina ba sa palagay na yan?
Dito.
Nakatasik na yung banyera.
Ha? Hindi nga kami na.
Mga kabas.
Ito ng manok, durog, yun, madurog.
Siguro na. Tol, ang tol, tol.
Ah, balik ako. Take lang, Pengs.
Ay, sa ba niya? Parang ba yung
Bayad.
Eh, tayo na, no?
Iwalay mo Brad yung amin ah.
Ay, may tanda.
Oh, may mga tanda.
Kailangan natin mag... Dapat tayo.
Hop, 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 kita mo.
Yung ano? Malapad. Ha? Malapad tayo unang payo. Lapad.
Kailangan ng malaki.
Malapad, Brad. Eh, doon man. Wow! Kanino na? Kanino?
Amin yan.
Wow!
<laughs>
Bawal. Baraho?
Nga, si Kapitan ng kumada. Ay, nagkamada ng ano, amin.
Ay, da, da, bago naging kapitan niya, naging ano muna. Naging budigiro.
G.
Budigiro. Hello.
G. Yelo.
Kapitan sunod.
Ano yan?
Walang bukas ng bihira, no?
Wala nga butas.
Bugahan man nila yan, yung hilo. Store natin.
Pato yan.
Thanks! Store natin. Nali.
Kanila. Mga tol.
Ha?
Post na. Tatlo ka ba daw ta? Tatlo?
Dalawa lang eh.
Dalawa lang?
Ano na eh, tatlo sana yan kung maganda pagkakamada.
Sana? Ha?
Tatlo sana yan kung maganda pagkakamada.
Pinapalan lang sana yung
Ganda rin mo. Isang patong lang man.
Pinapatong yan, Brad.
Isang patong mo lang yan.
Yan ang hilo.
Ah, silo ba naman sa gana? Hindi.
Manipis lang yan, Brad.
Ah?
Yan, yan ang, yan.
Nipisan nyo lang.
Yan lang.
Oo.
Yan na nakaganyan.
Ay, yun nga.
Dapat na nakaganyan lahat yan eh.
Ganyan nga lahat. Yan ang ginawa ko.
Kami pa nagkamada, ganyan lahat eh.
Ganyan nga.
Oh, pero kasi na. Tatlong patong to.
Bye. Oh, okay. Yan namin. Sabi natin ilog.
Buwan ka.
Oh, good, oh, good na good.
Uy! Ano pa yung ko dito?
Ano?
Gilo. Hindi pala ilong kinulang ah.
Isda.
Sabi mga dagdag mo ilong.
Rap, kala mo rap, plastic rap. Lagay mo dito.
Bye. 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 Bye.
Nine. Nine, motor.
Bakit?
Tihe.
Uy!
Abal? Ano mo dyan sarili mo? Ay, nako nyok!
Oh!
Wag ako nyok! Pinagdaanan ko na yan nyok. <laughs> Papunta ka pala, babalik na ako. Ako pang lukmoy mo punta sa ganyan.
Ayan, huli ni Raptor oh.
Oh.
Ay, ba? Ang huli ng ano?
Malalaki naman.
Huli ng kitang.
Yung, yung, yung sabihin nyo, sabihin mo.
Ayun.
Di, yan, dyan, dyan sa...
Uh, tambuala.
Ito, ito, anong ito, ito?
Yan, ganyan, ganyan, ganyan karami. Maynila yan.
Di pa yan, duro.
Mahina lima libo dyan.
Duro, duro pa yan.
Maynila.
Ibigay natin, di ba? Balik.
Oo, oh, may lima libo yan.
Ito,
Kaya kalaki isda.
Sana. Gusto nga mga sampu pa yan eh.
Ha?
Gusto nga mga sampu.
Ay, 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 buo.
Yab.
Yun oh, mga karabas, nilalagyan ni Pix G ng tatak H R B S.
Ano na yan? Tumira kasi dito.
Doon,
Yun, galing.
Tumira dito.
doon sa atin.
Isa.
Doon.
Yung isa. Dalawa tayo. Yan na yata.
Hindi, doon. Dito yan. Kinuha nila.
Yun oh. Yun, malaki. Agila.
Okay.
Lagay mo doon oh.
Ayos ka. Patay lang.
<laughs>
Ano si ba?
Okay. Yan.
Kopya. Kopya. Popcorn. Dito, nilipat natin sa kabila.
Ay!
Para makaano na.
Oh!
Abo na abo mga karabas.
Ano?
Ilo.
Abo ang hilo.
Nyok.
Gar.
Ay, nyok.
Ilo, ito. Para walang bitin. Meron pala reserva.
Long nose.
Up.
Ay, malaking ano. Kasiran!
Ay, may nga, kasi nga sa doon.
Mga agat.
Baka madali ni Kapitan eh.
Oo, gusto natin niya yan eh, no?
Iniwas na.
Eh, iwas na, iwas na para ano, mga madali ka na daw eh.
Tirahin ko na yan. Ah, madali ni Kapitan.
Iniwas na.
Kanya eh.
Kaya mabait lang. Mabait daw, mabait daw, mabait, mabait.
Oh.
Ito mga karabas, huli ng ano to, kitang na maliit.
Sabi ko, nakadalawang tinulado baga.
Toy, toy.
Tamis yan.
Toy.
Ay, go mga dalawang tinalada ang huli natin.
Sigurado yan, sunod.
Pwede ang kap.
Apat, apat naman ako eh.
Apat na.
Ah, apat.
<laughs>
Kap, pag dalawang tonelada huli mo kap, baka lakas si Busi naka-smile.
Ay, go, sumabot. Hey, hey, hey.
Tapos, kabila.
Dalawang tonelada huli mo?
Oh.
Mena, mena.
Tingnan natin mga kasama.
Wah.
Kaya na kayo?
Patong ba yan?
Oh, tama na, tama na. Sa patong na.
Ilo, ilo, ilo.
Taas na yan, ah.
Oh, tapos tatlo pa.
Taas mo ba tayo? Yan.
Mga karabas, nilagay na po ang hilo. Ayun na po, tinambakan na.
Boss?
Ayun na po.
Taas mong ano? Ano? Plastic.
Ayun na po, tinambakan na.
Yung mababang biyahe ng trucking pa naman.
Ang bilis mo yan. Yan na.
Kunti lang isda, ang dahil banyera.
Seven ba yan?
May yes nga.
Hindi.
Panigurado lang.
Di alam kung bakit? Nag-span eh.
Oo.
Oo.
Ah, ganun pa?
ten, eleven, twelve, thirteen. Ay, thirteen banyera tayo, brother. thirteen banyera yung Raptor, Raptor Boys.
Patricia ta?
Okay.
thirteen. Di, yun.
Yan.
Yun.
Ay.
Okay.
one.
Sa patong ba yan? Sa patong ba?
Wala na.
Dose pa lang to.
Tatlo patong yan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ah.
Meaning to say, darad-darad.
Kasi.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Mga karabas, na nahirapan si Pings G mag ano, bilang ng aming kan.
Sobrang dami. <laughs>
Ang dami ng banyera.
Sobrang dami. Di, mga karabas, yung huli ng Raptor, thirteen banyera.
Wala pa nga tapos.
Ay, ano nga talaga? May pulba, trese.
Sino nakaraan, ano eh, apat na banyera.
Okay, goods na, goods na.
Mapangit.
Numero. Okay, Nyok. Huwag ka na natos, Nyok. Up, up.
Kasasaya na mga karabas ng mga Raptor Boys kasi makakauwi na sila eh.
Oo.
Yung iba dyan, nakauwi na.
Nako, may pagi ka.
Pero kinain.
Ha?
Yellow, yellow. Bye.
Ha?
Wala ko kinain, kako.
Oo.
Ako nagkain na. Kaya kami dito kanina magi.
Yellow, bye.
Ha?
Bye.
Ila? May ulam dyan? Ila, ewan kung meron pa. Oh, baka pala. Baka, Pengs, ulam natin kanina.
Up, up. Ah, stress na talaga eh.
Ayos na ba pin ito?
Wala pa.
Ayusin ko ba?
Inaayos pa.
Yun. Hey, yeah.
G, plastic ang G.
Hop.
Uy, tagbak kilo. Para pag sa biyahe, press na press.
Diba yung bago tayo?
Ciao.
Fresh talaga yan.
Isang ginisang natin na sindira pag-ipo yan, madulas pa gano'n. Ah, ito, bagong bunot, dulas.
Wala ko ng sako. Saan yung sako dito?
Alam dyan?
Bukal.
Pangilan tong banyera?
Tapos yan?
fourteen? Hindi fourteen?
Ha?
Hindi fourteen?
Hindi. Terus eh.
fourteen? Kala ko fourteen.
Dito. Kanya ba niya ito?
Ilang banyera lahat? Bilangan niya. Bukod ano doon.
fourteen.
Dagdagan ng hilo, Brad, yung mga konti.
Dito, dito, dito. Dito, may ilo.
Yung mga konti, dagdagan ng hilo, you know? Walang ani. Ito, ito, oh.
Huwag bitawan ha.
Okay.
Lalay.
Yan, ganyan. Yan.
Ano, ano, ano.
Anin?
Langanin?
Anin? Paputo.
Langanin?
Takip,
Sige.
Ang ano yan?
takip.
Sige, angat mo na.
Eh, ba't atas doon doon natin lagay.
Mas malapad pala siya sa Way Kulba, no?
Yun, ang ba? Sige pa, sige pa, sige pa. Baka malaglag.
Bitawan, bitawan mo.
Rod!
Hindi ko ginabitawan para. Hindi ko malaglag eh.
Pa.
Ah, yan.
Yan.
Ah, yan pala.
Mas malapad pala ang buka niya kaysa sa Way Kulba.
Oh, parang takip. Yun pala, may takip din.
Ay, sakit.
Parang laki pabili kayo takip.
Talaga naman oh. Pinoy. Magsi pa.
At uh, hatasan natin, atras, atras. Oo.
Ano lagay yung ano?
Kaya mo dyan.
Silinyador ko.
Eh, ito rin para dito.
Kumalagyan.
<laughs> Wala sa gitna yata ah. Wala sa gitna.
Ano, Wings?
Sabay ba?
What nyo?
Tawag na dito ba?
Tos, tos, kamay. Tawid na kayo doon.
Kaya papa mo na lang tos.
Okay.
Oh, ayos, ayos tos.
Balance, balance mo, balance.
Eh, basig matupol ta tos.
Uy, unggo.
Ba? Ah, magsaka. Yeah. Saka. Ito.
Ano?
Ito.
Baka hindi magbuka, Brad. Baka magbuka ha.
Up, up. Lalo mo nyo.
Ano? Ano? Ano?
Alalay, alalay. Hindi ano sa
Ari, ari.
Pabalagbag, Brad, hindi abot.
Ngat, ngat. Oh. Ay, ito, balik ko, balik ko. Balik ko, balik ko.
Ikaw balagbag.
Dua, dua.
Sa.
Diba? Diba? Diba?
Baba, baba muna.
Ano?
Baba na. Baba. Angat.
Sige. Diba? Diba? Brother?
Sige, baba.
Yan. Uno, dos, tres. Ganda lang kayo bigat. Pero eh.
Kapit mo na. Eh.
Oh.
Sige, tapos yan. Ito mga karabas.
Ganyan. Ano, sama kami doon, mamaya na.
Sama eh.
Hindi, may tao doon.
May lahat. Isa lang.
Ah, doon.
Ibaba lang man dyan, ibaba lang.
Hindi, baba yan muna dyan. Kami mag... Tapos magpunta kami dyan. Roger.
Kapit na yun, karabas.
Dito mga kalabas mo.
Ha?
Kapit.
Labas yan.
Ano,
Roger. Ha? Oh. Oh. Atras mo, brother.
One.
Ayusin, ayusin, ayusin. Ayusin.
Atras niyo pa.
Hindi ko na.
Atras niyo pa.
Alanganin.
Ayaw sa kumpanya namin.
Angat mo, yan. Yan.
Atras niyo.
Awit.
Yan o.
Sige.
Okay, bitaw.
Stop tayo, kamu doon.
Tama na. Ayun,
Ah, wala. Ay, atras.
No.
Ito maganda sana karabas ang pamain eh.
Dikat buhay
nyo. Namin ng ganyan. Maganda kumain.
Roger.
Kaya?
Mga karabas, Wala pong kapartner si Boy Pitek.
Masikip, masikip.
Ayan.
Kaya ang mangyari, kami pong dalawa mga karabas.
Sige.
Abang gabuhat, taga selfie. Grabe no, sa unahan ka, Brad.
Hindi, mauna ka.
Sige. Yun po mga karabas.
Oh, di ba?
O, di ba? Habang ano, selfie. Madaya, siya lang.
Ay, sabi na talaga mga karabas, oh.
Ano ka busy?
Tayo, tulong Brad. Ha?
Sanay ka pa sa malaking ginatusok mo. Maliit dapat.
Hindi, ano ko lang. Isukat ko lang kung kukuha.
Pina pinapukaw mo lang?
Oo.
Ano na?
Wala.
Hindi ba kasi Brad?
Di ba ang lalaki sanay sa...
Ma oh, ito, ito. Ma mga mana ka kay utol mo. Tingnan mo si utol mo.
Ah, yan, yan, oh.
Agoy dong!
Oo.
Agoy dong!
<laughs> Simple lang. Kanya.
Buti sa inyo, maliit lang.
Sanay! Sanay!
Maliit pero mahaba.
Sanay mga karabas magtusok!
Ah, parehas kayong dalawa.
Ayaw!
Ah! Uy! Dalawa kayo?
Ano? Dalawa kaya?
Dalawa, dalawa daw sila.
Do- doon ka na, doon ka na. Tandaan na Brad ah. Sabi ko sa'yo eh. <laughs>
Hindi kinaya.
Gali.
Huwag hawa na ko.
Buti ka lang ba ako doon ah. Hango rin sila, hango.
Yan po yung pinakapogi namin, ano, kusinero sa H R B S. Si Onyok Palayok. Ay, Palayok. Moises!
Sina, sina?
Si Onyok Moises! Pinakagawa ng harabas. Pinakagawa ng Raptor.
Oh, ito. Okay, mga karabas. Tapos na po.
Patong na lang, patong Brad, patong.
Ano, mutuan tayo mamaya.
Para hindi tayo masyado masikip.
Una.
Yun.
Thank you.
Mga kaharabas, tapos na kami mag karga ng ano, magbaba <laughs> ng aming isda na four hundred kilos.
Lan?
Sidan!
Okay.
Tayo dyan! Nako, naggulong-gulong na doon.